Ang ina mo. Ba't ayaw mong pakain sa akin? Lalapain kita. Putang ina! Ito na. Watch me. Nagplanak yata ako. Putang ina mo. Ay, di na nahugot. Paano na to? Ang datang lasa. Wait. Eto, tingnan mo. Ang ina. Hayop ka. Ang ina. Demonyo. Hayop talaga. La. Putang ina mong hayop ka. Demonyo ka. O, baak na. Yeah. Maka Makain na ako. Mag-video ka na lang dyan. Nagutom na ako. Sige, videohin mo ko tuloy-tuloy yan. At siya, mauli na ako. Ika, mag magtipong ka na lang solo mo igbing banggi. Ang ina mong hayop ka. Demonyo ka. Tigpapasiba ka ng hayop ka. Habo mo di dai. Putang ina, pakialam ko sa imo. Demonyo ka. Magutom ka. Pakialam ko sa imo. Hayop. Demonyo ka. Ako na naggawa. Ako na nagsakat. Di puta mapagalo doon para sakat. Huh, demonyo. Pagkatapos ko magsakat, hinulog ko na si Tipong, dai pinurot. Ano pa daw ang gusto, demonyo? Tigbaakan ko na, nagawa pa akong kutsara. Demonyo, binaak ko. Huh, labutan ko na, demonyo, habo pananggad. Ano pa daw ang gusto? Babaakon ko pa. Isusubo ko pa sa iya, putang ina. Aarugon ko na lang ngani kan, oh. Nagugutom na ako. Napapakaka na ako gabos. Di pa ako makakakanta pa, ano? Nagagawa pa lang akong kutsara. Tapos, uya na, oh. Mm. Sabi ko sa'yo, pag masarap, mm-mm. Huwag yung katamtaman ang pagkabo ko, masarap talaga yon. Lalo na pag ginaganto. Wala lang. Makakuha lang ako ng maganda, saka manamit-namit na tipo. Maambot na ito diyan. Wala lang. Ayan na. Ayan na. Pag araw talaga ka namin, masarap talaga kumain, lalo na pag ganito. <laughs> Mm. Ngam talaga. Ngayon, maayos na ang lahat. Solid na. Next lang. Nakudkod pa ako, kaya mo. Hindi pa dyan nagtatapos ang lahat. At lang, maghalat ka. Kala mo ha. Iba pa next batch.
Hmm, sabi ko sa'yo. Sarap talaga. Hmm. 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 Sarap. Hmm. Ano? Like, bataan nila. Hmm. Hmm. Sarap. Sarap lang. Ako na. Hmm. Hmm, ubos na. Naman saro. Wala. Magugutom ka din, tangina mo. Siya, magugutom ka din. Sarap papakakanon. Wala ang magang kakantipong. Aray ko.
Paano si Banong? Banong.
Yes lang. Banong! Gusto mong tipong? Bahala ka sa buhay mo. Hayop ka. Basta ako, manamit ang kinakakan ko. Demonyo ka, pag-text ka na. Ano pang gusto mo? Hayop ka. Gusto mo? Agaw ta ka pag-biyo? Demonyo ka. May ako pakialam sa imo. Hayop ka, pag-text ka na.
Tigalat ka na.
Hinalat-halat ako naman sa gilid ni harong nindo. Narataan lugod ako ning langka. Munyado ka. Hayop ka. Paghalat ka. Ngunyan, matipong na. Anong gusto mo? Hahatudan ta ka? No way! Kala mo? Kanamit-namit ng pagkakan ko digdiyo. Arke kanamit, masarap na lang kumain. O banong o panuurin mo to. Demonyo, masarap ne. Hayop ka. Hmm, anong masasabi mo? Ito. Hmm, magpaugo sa nguso ko. Masarap. Hmm. Hmm, madumi na. Banong. Masarap talaga to.
Sige, sige, si Simon.
Wala na pagkakain ako ng ano, ganito. Kakainin ko yung buko, ha. Watch na nagplano. Ay, taraldog. Wait lang. Ah. Sige, si Simon. Ay, ang sisi. Malat lang. Mali. And then, sige, sisimulan ko na. Ako na mauuna pagkain ng buko. Ako na nauuna. Ayan na, oh, ah, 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 ah. <laughs> Not lang gano'n.
Halupon ka ay. Kung demonyo ng sarong Diyos, pag agda ko pa lang, dapat nag-iba ka na. Puta. Basog-basog ka ng tipong. Hmm. Ano, gwapa ako, ano, oh. Ngang. Ano pa? Tapos arad ka masakit ako duman. Sa tuktok. Hmm. Aintindihan mo? Pa pagsasunod, pag agda ka, putang ina, di ka na magduwang isip, umiba ka na. Arog kaya. Pag nakakantipong, manamit lang. Hmm. Hmm. Ay, nagtalyog. Dapat may kang papalampason dyan. Gabos, nakasulok-sulok ka ng tipong, kakanan mo. Okay. Pag may natida pa dyan sa tangkay, na, mm. Pag yun sa gilid, mm, likod, uh, um, mm, perfect na. No, no, tapos na. End of the first round. Bye. Cut.